Magandang magandang araw mga kapamilya. Magkapet pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kapamilya, ngayon po ay kaarawan ng ating butihing kardinal, si Archbishop Luis Antonio Tagle ng Archdiocese of Manila. Batiin muna po natin siya at ipagdasal sa araw na ito. Happy birthday, maligayang kaarawan, mahal naming kardinal. Kung meron man daw pong kahanga-hanga sa ating kardinal, ito yung kanyang kababaang loob, humility. Kung makita mo siya at makausap, parang napaka-ordinaryong tao. Mabungis-ngis, palakwento, simple lang. Pero yun pala, summa cum laude nang nag-graduate sa Ateneo de Manila University. Yun pala, summa cum laude uli nang nag-aral ng doctoral studies sa Estados Unidos. Ang di nga alam ng marami, nagkulang daw ng pera para sa kanyang scholarship noon sa Estados Unidos. Kaya ang kawawang Father Chito Tagle nag-working student, nagbigay ng rekoleksyon kung saan saang parokya, naging library assistant, janitor pa, student assistant, at tumanggap pa ng mga typing job. Kulang na lang daw tumanggap ng labada. Pero mapagkumbaba pong talaga itong ating kardinal. Tiniis lahat. At dahil nga dito, sunod-sunod ang pagpapala naman sa kanya ng Diyos. Hinirang na obispo, arsobispo, at kardinal. Ngayon, presidente o pinuno ng kaliwat kanang mga komite sa Roma. Subalit sa kabila ng kanyang kasikatan at ng mga matataas niyang posisyon, nananatili pa ring mababa ang loob. Mabungisngis, simple, masayahin. Naway manatili kang mapagkumbaba, Cardinal Chito. Tulad ng iyong idol, si Bro, si Jesus. Amen.